Sa panahon ng lungkot at kabiguan na ating nararanasan sa buhay, kadalasan ang nararamdaman natin ay kawalan ng pag-asa. Pero sa totoo lang, dapat nating isaisip yung mga positibong kaisipan dahil ito po ang magpapalakas sa iyo para mapagtagumpayan mo ang anumang hamon ng buhay. Alam niyo po ang kwento ng buhay ng isang donkey kung paano niya po napagtagumpayan ang pagsubok sa kanyang buhay. Minsan, ang donkey na ito, siya po ay pinagkaisahan ng mga tao na ihulog sa tuyong balon. At hindi pa po nakontento ang mga tao na yon, siya po ay pinagbabato doon sa tuyong balon. At parang nawalan na po ng pag-asa ang donkey na ito. Pero sa kabila ng lahat, naisip niya na hindi dapat siya pwedeng magpatalo. Sa mga taong nasa paligid niya na gusto siyang tambakan ng maraming lupa na ibinabato sa kanya. Pero sa kabila ng lahat, hindi po siya nawala ng pag-asa at tiwala sa kanyang sarili. Kaya ang ginawa ng donkey na ito, ng bawat lupa na ibinabato sa kanya, ay kanya itong ipinapagpag sa kanyang likuran at ito'y nahuhulog doon sa lupa. At ito po ang ginawa ng donkey na ito. Ginamit niya po ang mga lupang ito na ibinabato sa kanya upang maging tungtungan niya, upang siya po ay makaahon mula sa tuyong balon na kanyang kinalalagyan. Ganon din po sa buhay po natin mga kaibigan. Minsan binabato po tayo ng mga pagsubok sa buhay. Pero sana gawin po natin itong tungtungan ng ating pananampalataya, ng ating pagtitiwala, ng ating pag-asa upang tayo po ay makaahon at makabangon sa buhay na ating kinakaharap sa ngayon. Ano man ang pagsubok na ating pong kinakaharap sa ngayon, tandaan mo kaibigan, magtiwala ka lang dahil mayroon tayong Diyos na nagbibigay sa iyo ng lakas at tagumpay.
Ang sabi nga po ng salita ng ating Diyos sa Filipos chapter four verse thirteen, ang lahat ay magagawa ko sa pamamagitan ni Kristo na nagbibigay lakas sa akin. Kaya sana panghawakan mo, kaibigan, ang salita ng Diyos, dahil ang Panginoon lang po ang nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa upang tayo po ay maging matagumpay sa buhay. At siyempre, huwag kang susuko sa anumang hamon sa buhay, anuman ang pagsubok na dumating sa iyo, anuman yung pagsubok na pilit kang ibinabagsak, gawin mo lang tungtungan, kaibigan. Maging motibasyon ng iyong kaisipan. Sa lahat, maging positibo po tayo upang sa ganon, ikaw ay maging matagumpay, kaibigan. Sana po ay may nagpulot po tayong aral mula sa salita ng Diyos sa oras na ito. Sana pagpalain ka po ng Panginoon, kaibigan. Saan ka man sulok ng bansa, sa loob, labas ka man ng bansa, kaibigan. Nais ko na maranasan mo ang pagpapala ng ating Panginoon. Ingatan ka nawa ng Diyos sa mga oras na ito. Hanggang sa muli, ito po ang iyong kaibigan, kapatid, Brother Oscar, na nagsasabi sa iyo na mahal na mahal ka ng Diyos, kaibigan.